Dahil ikaw ang nanalo sa pag-game show ni MWB, bibigyan kita ng 50 pesos. Bibigyan kita ng 50 pesos, ma'am. Ito yung number mo at ito yung amount and may message pa ito na congratulations from MWB. Okay, ma'am.
So yan, mga ka-MWB, no, mayroon tayong manapili, mga ka-MWB, na mabigyan natin ng saya. Kahit ito ay maliit lang, mga ka-MWB, na papremyo, ay I'm sure na makakatulong na din ito sa kanya. So ito ang kaniyang comment, no, sa dito sa ating post. So panoorin, basahin natin ang kaniyang post dito sa ating comment section. So bakit siya ating napili? Dahil karapat-dapat din siyang mabigyan. So ito, mga ka-MWB, ang kaniyang comment. So good luck to all of you sa mapili. Pero mas okay siguro og ako na pod ang mapili ni Mr. Wingbin ba kay emergency kaayo ang akong tabangan. Need kaayo niya kay maintenance jud na niya para makatabang pod ko. So mao ni, mga ka-MWB, no, ito ang kaniyang comment. So kaya pinili natin siya, mga ka-MWB, kasi karapat-dapat din siyang makatanggap ng munting kantidad, no? Kahit maliit lang ito, mga ka-MWB, ito ay malaki na itong tulong sa kanya.
Ma'am Javis, congratulations, ma'am, dahil ikaw ang nanalo sa pag-game show ni MWB ng 50 pesos. So, ito po yung number mo, ma'am. Ito yung amount at may message pa na congratulations from MWB. Okay, ma'am. I confirm. Confirm. Send. Congratulations, ma'am.
So yan, Ma'am Javis, congratulations, ma'am. So maraming salamat din sa iyong pagsuporta, no, dito sa aming Facebook page at sa iyong panonood din sa aking mga video, lalo na sa live stream ko sa YouTube channel. So malaki na pong tulong ito para po sa akin, ma'am. So maraming salamat po, ma'am, no. At sana po ay sa kahit maliit pa po ito na aming natulong sa inyo, sana po ay masaya ka at nakakatulong din ito sa inyo. So dahil ito ay umpisa pa lang ito sa aming programa, kaya maraming maraming salamat po sa suporta ninyo, ma'am. Sana po ay nakakatulong po ito kahit maliit lang po ito. Thank you and God bless you, ma'am. Congratulations! Kaya mga ka-MWB, no, sa mga hindi pa po naka-join po dito sa aming programa, so inyayahan ko po kayo na ang gagawin lang po natin is mag-comment lang po tayo, no, sa ating mga upload video. At pwede po kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. Nandito ang link sa baba, mga ka-MWB. So puntahan nyo na lang ang aking YouTube channel at mag-join po kayo sa aking live stream para po makatulong po kayo. Then, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga followers. Road to 16,000 followers na po tayo dito. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta, sa inyong panonood sa aking mga upload video dito. So maraming salamat at meron din tayong live dito sa ating Facebook page. So sana po maka-join at makapunta din po kayo. So salamat sa lahat po, lahat-lahat ng mga organic followers, mga supporters. So once again, thank you and God bless us all. Mabuhay ang ating programa. Comment po kayo guys, baba guys, para mayroon na naman tayong mapili sa ating next na mabigyan para sa susunod na araw.